Mag-unboxing tayo guys sa yan, sa binili ng ating Mister Ayan. Buksan natin. Buksan natin ang kanyang binili na drone. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Yan. Ito po yung drone na binili ni Mister Ayan. May pakpak. May pakpak guys. May camera. <laughs> May pakpak. <laughs> Ayan guys. Paliparin na natin. Ayan po ang kanyang binili na drone. Ayan guys, may mga battery ito at meron siyang control. Kailangan mong i-install sa cellphone para yun. Doon mo i-monitor kung saan na siya banda o saan na siya location. Ayan, thank you for watching. Salamat sa aking Mister na bumili nito. Thank you very much. Mayroon na tayong paliparin sa ere at para makita natin ang gusto natin na uh, makita. Bye! Thank you for watching.